Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay maglalagay na po ng mga yero, sina Bossing. Bububungan na po itong ating kubo. Ayan na po si Tilat, tsaka po si Bossing at sila po ay mag-uumpisa na. Susuksukan muna po nila ng mga kawayan. Ang plano po namin ni Bossing ay ito pong pawid ay hindi natatanggalin. Pinakang kesame na po ito. Gawa ng pag tinanggal mo po iyan at basta yero ay mainit po. Kaya ang gagawin po nila ay isasaklob na lang po yung yero. At kami naman po ay nakabili na rin ng yero.
Pala yun. Tulak na pag ganito.
Nasuksukan na po nila ng isang kawayan. Bayo na po yung bagong kawayan na inilagay.
Hindi na lang.
Yan, dadatigan laang po. Habang sila po ay nagtatrabaho, ay ako po ay magluluto ng ulam. Ang ating pong lulutuin ngayon ay sinigang na karneng baboy na may kangkong. Wow.
Ayun.
Parang ipipi, parang ipipilat na pipihitin ah.
Dinadatigan na po nila ng mga kawayan.
Alin?
Ito ah.
Oh, what? Bugyo.
Bukal.
Ah.
Baka bumagsak ka diyan, hindi ito at parang.
Tublok ko nga.
Ano eh?
Tubo. Nakasahon.
Oh. Nalagitik na po.
Yun.
Dapat kayo magsalamin. Baka ikaw ay ma... mapuwing.
Baka mabulag.
Oh. Pinuputulan na po ni Tilat yung mga kawayan. Yun naman po ay, uy. Yun naman po ay kanya na pong sinusukatan.
Kaya kaya pati ito dyan.
Basta iyo daw ba't ito lamisa?
Alin itong lamesa?
Puta ko yung alalay diyan. Huwag mo hilahin ang ating.
Okay na yun.
Kaya-kaya ako.
Ang pwede.
O, sige.
Dandan ako.
Baka mamay paghubog ko eh.
Si Tilat po ang magsusuksok. Magaan-gaan na.
Hog. Balihan.
Dati suksok natin din ah.
Ayos. Ay, doon na, Busing. Hindi nalalagyan.
Saan?
Ito ah.
Hindi na tilat siguro kukunin yan. Hindi kaya ma...
Ito pong ating mga karne ay akin na pong sinasangkot sa.
Masyado pa tilat ito. Yan, yan, sabi nga kaya sa kanya.
Na.
Oo.
Nas papunta sa ng kawayan.
Ay wala, basta yung gitna na yun.
Papunta doon na sa may bibi.
Gitna na, ayon, ito. Basta dito mo pakuan.
Ito.
Oo.
Ayan po, bali. Nadatigan na po nila ng mga kawayan.
Hop! Eh, yung ibanda sa may ko na.
Yung mga bagong kawayan po.
Ah, hilig mo, papunta ro sa may pako na. Hop! Tama yun, naihihilig lang ay papunta doon sa kalye.
Ganun na.
Oo, nakaunti. Bahagya, oh, makapal masyado, makapal. Yan. At hindi tatama sa...
Yun.
Sige. Hindi pa, ito isa kay iikot ko lang ito ah. Kawayan isa. Ay, isa pala yun. Oh, dito ah.
Yung gitna.
Oo. Ay, sala.
Wala.
Banda sa iyo. Abanda rito sa dungan ang hilig. Kaya bruting.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ay, hindi pa tayong pupupukin. Huwag muna muna ko rin. Kaya ko tiyo at pa ako.
Ba. Dagdagan ko na lang.
Ay, sige.
Padungan.
Hindi, papunta ro sa... Ang hilig, papunta doon sa kalye.
Wala na, laylayan.
Tatalian ninyo ng tire wire, Busing. Yung yero.
Hmm. Ay, parang na
Hindi na ipapako. Ha?
Hindi na ibabaw.
Hindi lili pa rin.
Para pag limit ka dahil bagong kabit.
Ah, ganun. Para maipit nung dalawang kawayan. No?
Eh, dito kukuha na, tigabi lang doon lalagyan, ang hindi gagana na.
Paano ang style na yung tilat? <laughs>
Hindi siya.
Di maganda na, eh, papatong yung yero sa ibabaw.
Ah.
Tapos yung papatungan ng kawayan, ha? Ipit.
Ah.
Hindi siya kamam- makamag.
Oo. May kawayan din sa ibabaw ng yero. Tapos yan yung ipagtatali. Hindi daw po papakuan yung ano, yung yero. Di megit di magkakabutas. Kapag end of contract mo na dito at tayo <laughs> pinalayas na ay
Ba mainit?
pwede nating dalahin yung ating yero. Pwede nating ibubong. Pasa kung saan natin pwedeng ibubong. Ating Oo, pwede tayong magawa ng kubo sa halamanan.
Nakahalamanan. Kung gusto mo ito na lang, ang atang gawin ko na. Ang pako. Pupunta sa mula doon sa mga pag-ipagitan at dito ko lang itatali. Ah.
Di, sa may pag...
Ah. Ayun nga, ganun din ang style yun. Tigabi lang dulo, di ganun na.
Ayan guys, bali ilalagay na po natin itong mga gulay.
Sinar na eh.
Hmm.
Sinar na eh.
Wala.
May din na yung laman.
Bali, luto na po itong ating sinigang na karning baboy. Luto na, Busing. Ano, kakain na muna kayo.
Hmm, yan.
Magtataas na po si Busing ng mga yero. Ang kulay po ng aming bubong ay kulay blue. At wala na pong available na kulay green.
Team.
Ha?
Maganda rin nga po sana ay kulay green para kakulay po na yung nasa bubungan ah.
Oh.
Kaya lang po ay wala ngang available.
Butan lima. Butasan mo na.
Ano?
Yung sa may ganan mo? Yung kaunahan.
Ay, ano?
Papunta dito sa Prega.
Yan na yun.
Ayan po, update. Wow. Tatlong yero na po ang nailagay.
Saan tilat lalayo?
Saan doon nagpapako, boss? Nag, ano, bossing, nagbubutas.
Oo, oh, doon sa pagbutan.
Parang di ko magets.
Sa ganito.
Mm. Sige nga, paliwanag mo.
Sa pagkaya, oh. Kuya.
Ah, yung sa dulo laang.
Oo.
Binubutasan din. Ah.
Sa kabilang dulo lang, ito na.
Oo.
Saka,
Yun po pala ang binubutasan ni Tilat. Yung pinakang dulong dulo. Tapos lalagyan, isusulot po yung tire wire. At saka po i gagapos po sa ano ah, sa kawayan.
ah, sa kahoy.
Bali yung tigkabilang dulo lang po pala ang... Ay, yan bossing, pati yan.
Oo.
Bubutasan, yung tigkabilang dulo lang. Tigkabilang dulo lang po pala ang lalagyan po nila ng butas.
Oo.
Para maigapos lang po yung tire wire.
Baka pagka ako na yung kapit na ng ganyan, mga dalawa pa.
Yung sa kabila.
Na ito muna isa.
Ah.
Ito muna isa.
Disin po ay ang bibili namin ay surplus na yero para mas makamura-mura po kami. Ay nagtanong po si Bossing, ay parang kaunti lang din naman po pala ang diferensya diyan po sa bagong yero. Kaya yan na lang pong bago ang binili namin. Saka yun daw pong surplus ay sabi ni Bossing ay parang may mga paltak-paltak na po. Ay madali po yung kakapitan lang kalawang. Kaya ayan, bumili na po kami ng bago. Ma, ganyan pala yun, honey. Naka. Kaya tayo lang po nila ng tire wire. Oh. Wala nang ulam ah. Lagyan kanin ah. Lagyan ng sandok. Kain na po.
Ay, ikaw.
Hindi na kita ang langit.
<laughs> Pag ulan ay hindi na tutulo. Ang nakalimat, ang nakalimutan lang po palang bilhin ay yung saklob.
Ina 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 ina.
Ano yun?
Babae.
Iba lang, ano?
Ito nga yun.
Kain na po.
Ano ulam?
Si Bossing po yung umigib po sa labas, tsaka bumili na rin po ng yelo.
Oh, lagay mo. Gaganon ko muna para mga...
Dito na po kami nagbububong sa ano ah, sa likod. Ayan po at nailagay na po yung mga yero. Tinatalian na lang po ni Tilat.
Ito. No, wala naman. Oh, wala.
Ito po ang aming tambayan dito ah, ay aayusin din po namin. Papalagyan po ulit natin ng sahig. Ano kaya Bossing yung hagdan? Matibay pa iyon?
Hindi, ito na rin yun.
Gabok na rin. Palitan na rin natin. Ayos. Hindi na po tutulo. Kahit po umulan ng malakas. Tapos ay hindi po mainit dahil hindi na po natin tinanggal itong pawid.
Parang may pisan eh. Isa ta, saka mo.
May sobrang dalawang yero, yun na lang kaya ang ilagay dito ah.
Isa, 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 isandal mo sa kuwan. Diyan sa...
Lulusot, lulusot sa tabi.
Oo. Eh, sige.
Oh.
Ayos mo. Ay, ano natin sa'yo, martilyo? Akin na po, akin na iabot na utong ka na. Martilyo. Oh. Ay,
Ayan guys, bali hahatiin po itong yero. At ito na lang daw po ang ibububong doon ay doon. Ay nakalimutan po ang gunting. Walang panggupit. Ayan. Yan po ang ginamit nilang panggupit.
Ba, hindi pa ako pala eh.
Ano, ayos. Ayos ano eh. Ari lang pala yung <laughs> tie wire ay.
Tagal na.
Ha?
Matagal na.
<laughs> Ngayon lang ako nakakita ng ganayon. Magpuputol po ulit sila ng yero. Sinusukat lang po ni Tilat para pantay. Paano magputol ng yero gamit ang tie wire? Yan, ganyan po. Hiniwaan lang po yung tigkabilang gilid. Tapos doon isinabit yung tie wire. Yan. Ayun, putol na po yun.
Kaya si Tilat ay dadalhin sa Maynila at magtatrabaho.
Ayan.
Ha?
Nahati na po. Naputol na. Ganun lang po pala ang pagpuputol kapag walang gunting. Ayan po at inilagay na nila. Sakto bossing eh. Sakto laang po.
Sige pa, sila. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa.
Ayun.
Yun. Sige pa. Ayun.
Saka po ako magwalis dito sa ibaba pagkatapos na po ng trabaho. Nagkalat po ang mga ano ah, kawayan, nag, pinagtabasan.
Okay. Ha? Ha? Ang pagayon. Dali. Maghugtong lang dito bago dyan. Isa lang.
Nasangat doon na sa kabilang dulo. Yun.
Ba, itagilid mo muna pag ganun. Pag ganun, papunta doon.
Ano? Tulak.
Okay.
Baka. Ayos na yan.
Natama na doon sa pawid na luwa.
Natama ka sa pagod na luma, kaya Jerry.
Dito po sa likodan po ng kubo ay ayan po. Ah. At nilagyan na rin po ng bubong. Bali yan ay isang diretsyo na po yan mula dito hanggang doon. Ah. Gawa ng ito pong bubungan po ng aming C R ay may ano na rin po, may butas na. Hindi na nga naman nauulan. Busing nga ni diyan. Hindi natutulo, busing nga ni. Ayos. Ayan po, at babalagbagan na lang po nila ng kawayan.
Ayos na yun. Ako muna ha, tago ka ng panalay. Baka mabagsakan.
Tapos itatali po lang nila yung tire wire. Doon po sa kawayan. Patali nga lang po ang gawa nila. Hindi na po pinakuan.
Mamaya, yung, ano? Lampas diyan, hindi.
Ano?
Ayoko sa lalagyan pa daw dito. Hanapin dito.
Ito ba?
Ha?
Dito.
Ay, nanay.
Tigkabilang dulo po, nilalagyan po nila ng tali. Tilat sa gitna, lalagyan din.
Dito.
Hindi, ito ay yung gitna ng kawayan. Tatali rin.
Tulak!
Tatali pa daw yung gitna ng kawayan.
Dito na konti. Yan.
Ganun.
Ha?
Yung gitna ng kawayan, tatali pa.
Ano yung pagtatayang diyan?
Dito po sa gitna ay tatalian din po nila yung kawayan. Ayan po.
Ayun, hindi na natin tutuktukan.
Bali yung tigkabilang dulo po at saka yung gitna ang tinalian po nila ng tire wire.
Ha?
Galinhan. Laang ni.
Ayan guys, at bali tapos na pong bubungan. Ito pong aming kubo. Ayan, thank you Lord. At hindi na po tutulo kapag ka malakas po ang ulan. Ako po'y magwawalis na dito sa kubo para maintis na.
Dapat kinabawal sa Kabayan yung harap mo, yung harap mo yan.
Wala na itong pwede ng bato ah. Ha?
Yung harap pinagsasara.
Saan?
Sabi dyan sa'yo.
Magdadala ko dito ng walis ng mahaba. Yan ang gagamitin ko pang walis sa harapan. Mahirap naman ito ah. Magwawalis na lang ako. Walis. Ayan guys. Ang ating pong bubungan. Wow! <laughs> Nakakatuwa po. Nabubungan na po. Thank you Lord at kahit po malakas ang ulan ay hindi na po tutulo.
Para ka pa nakakakisame.
Ah. Wow.
May tutulog pag no.